pinunagit yeso, hindi sa ilang yung siop uh, sa ilang yung palcatan. eh big. dili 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 Abot to pamili to. Mata mo ka boss. Wala mo ka jabat. Balik kering dulu ya boss. Tahu. Balik ring dulu ya. Ba de ya. Oi. Hay lu kami bailo. Dire ka nang wen. Hay lu sabi. Hay lu sabi lu. Ayo, pugong noon ka ini dire. Ki. Patrokan tos ni. Ih, gua ka kata rogo. Gua kata rog prina. Pugong man sa country.